Mga kapatid, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sa umagang ito ay narinig po natin ang kwento tungkol sa isang mayamang lalaki na lumapit kay Jesus. Siya ay pumunta sa kanya na patakbong lumapit, lumuhod sa harapan at nagtanong kay Jesus, no? Sabi niya, "Mabuting guro, ano po ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan?" Napakaganda po ng intensyon ng lalaking ito sapagkat hindi niya balak na magtanong kung paano niya mapalawak ang kanyang kayamanan, ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang kasikatan. Lumapit siya kay Jesus para magkaroon siya ng buhay ng walang hanggan. No, paano ba magkaroon ng buhay na walang hanggan? Mga kapatid, tayo po ay nakatanggap sa, mula sa Diyos ng maraming biyaya, no, sa ating buhay. And wag po nating isipin na ang mga biyayang ito ay pansarili lamang. Ito ay binigay ng Diyos sa atin upang ating magamit, upang tayo mapalapit sa Kanya. Kaya siguro, sinabihan niya yung mayamang lalaki na meron ka pang dapat gawin, no? Liban doon sa pagtupad sa kautusan, no? Meron ka pang mas kayang gawin upang mapalapit ka sa akin, no? Bago ka bumalik at sumunod sa akin, ay ibenta mo ang iyong mga kayamanan at ang pinagbilhan ay ibigay mo sa mga nangangailangan. Sabi sa ating salmo, pag-ibig mo'y ipadama, aawit kaming masaya. Ngunit kabaliktaran ang nangyari nung sabihin ito ni Jesus. Nang magiliw niyang tingnan ang lalaki dahil sa kanyang pagtupad, no, sa mga kautusan. Ngunit hindi naging masaya ang lalaki, siya ay malungkot na umalis, no? Sapagkat uh, meron pa siyang attachment sa kanyang kayamanan, no? Hindi po masama ang magkaroon ng kayamanan, uh, sapagkat alam po natin na ang kayamanan ay nagbibigay sa atin ng kasiguruhan. Paminsan nga ay nagbibigay sa atin ng pagkakakilanlan, no? And at the same time, mahirap at matagal ang prosesong ito na ibenta tapos ibigay yung ating pinaghirapan. Ngunit mahirap, matagal, ngunit posible, no? Pinakita sa atin ito sa buhay ni San Francisco ng Assisi, no?
Minsan mahirap nating ihiwalay ang ating mga sarili sa mapang-akit na kapangyarihan ng kayamanan, no? Because kapag tayo ay mayaman, marami tayong uh, privileges, no? Ngunit, pinaalalahanan tayo ni Jesus na ang pagkamit sa buhay ng walang hanggan, isa lang ang ating kayamanan. Kaya ito ang pagsunod kay Kristo. At this is very uncompromising, no? Hindi pwedeng i-compromise. Kaya nga sabi doon sa ating unang pagbasa kanina, ang ginto ay buhangin lamang, no? At ang pilak ay putik lamang sa karunungan ng Diyos. Nawa po'y meron tayong natutunan sa linggong ito na ating babaunin at pagninilayan. Ang tanong, what are my attachments, no? And does it help me to become closer to Jesus? Maraming salamat po.